Yan, sa nakikita ko sa katawan nila guys, baka abutin ng 2 months kasi talagang ano pa, 4 months na 4 months pa talaga yung mga katawan nila. Yan, baka abutin pa ng 2 months. Legit na bata yan guys. Ayan. Tara sir, ito na tayo.
Para sir, maano rin, matugunan yung ano, problema talaga eh natin, lalo sa ano, yung mga gusto mag-engage.
Ah? Oo.
Ano sir, kapag merong mga harvest po na galing mismo sa mga malalaking farm, i-message ko po kayo para tayo po mismo matulungan natin yung mga nagsisimula.
Oo.
Ang dami po kasi nakita ko talamak yung mga nai-scam.
Oo, sige. Kaya nga eh.
Grabe.
Kaya nga eh. Para ano.
Ang tatalino po mga scammer, ang tatalino scammer.
Oo, talaga naman. Napakatalino.
<laughs>
<laughs> Ayan guys, yung kanyang ano. Yan ang kanyang logo. Sir Juan Agriventure. Sir Juan Agriventure, Philippine Native Chickens Modern Technology Demo Farm. Demo farm to na, ano to sa pinondohan ng DA yan, di ba?
Yes sir, opo. Ng Young Farmers Challenge po.
Pinondohan ng DA yan. Kasi nanalo ka ng
Young Farmers Challenge po.
Young Farmers Challenge.
Yes, sponsored po ni ano, proposal po ni Senator Imee Marcos.
Ayan.
Tulong po sa mga kabataang magsasaka po.
Ayan, oh guys. So talagang na-utilize niya yung tulong ng ating government.
Ilan ka na
28 po.
Oh,
Bata pa, di ba?
<laughs>
grabe.
Ang ano kasi sir sa Young Farmers Challenge po, 18 years old to 30 years old na mga young
Bata.
Hmm.
farmers na gusto mag-engage, pwede pong mag-propose ng mga enterprise. Gagawan lang po ng business model, tapos mag-attend lang ng seminar po, and then nagkakaroon po ng competition taon-taon. So mag-open na naman po yung competition this coming June.
Oo.
Start na po. Kaya yung mga young farmers natin na gusto pong mag-apply po, punta lang po kayo sa mga local DA po ninyo para makapag-inquire.
Ikaw pa, sali ka.
Local DA.
Oo.
Una mga ako.
Young at heart. <laughs> Charot.
Ito na lang po ito.
Ayan guys. Ano sir, dito sa mga young farmers na gustong sumali sa ano to? Young Farmers Challenge, makipag-coordinate kayo sa lahat ng mga DA branch office sa mga munisipyo nyo, sa DA ano to, department ng munisipyo nyo, makipag-coordinate kayo doon kung gusto niyo pong sumali sa Young Farmers Challenge.
Young Farmers Challenge po. Opo, sa munisipyo po.
Kaya bukas na bukas or after ng Holy Week, ako po'y pupunta ng munisipyo at ako po'y sasali. Ayan.
<laughs>
<laughs> Diba sir? So ito guys, pinapakita ko nga guys, so, napakabata, ilang taon na sir?
28 po.
28 lang. Hindi kami nagkakalayo, ako 29.
<laughs>
Ayan. So talaga na napapakita niya guys yung or na-utilize niya yung tulong ng government and ito eh na-execute niya po dito sa maliit na space niya. So, doon sa mga kabataan dyan na gustong gayahin si Sir, teacher po yan ha. At at the same time, ito, ang ganda po ng setup ng kanyang farm. So, yon. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik at umpisahan niyo na. Kung kayo naman po ay may espasyong maliit sa inyong lugar, ay gamitin niyo na kaysa naman eh nakatiwangwang lang yan. Ayan. At ngayon po ay magbabayad na ako. <laughs> Asa ba, sir? Ay, okay na yon.
Opo.
Okay na yon. Nagkasya, hindi na kinailangan yung tray. Ayan guys, so oras ng bayaran. <laughs> Sir, magkano yung 80 pirasong nakuha ko sa yung ito guys, legit 4 months talaga. Nakita niyo naman, batang-bata.
Opo.
Ayan.
Sir, bali, ano po, ang per chicken po is 600 pesos po yung <laughs> gate price ngayon na ano po na yung distribution price. Parang kumikita po ako din ng 5% ng ano po. So, 0.5. Computing ko lang po kung magkano yun. Parang din po sa transaction natin, kikita ko ng 2,400. Yung kita ko po.
2,400 sa kita niya guys, ah.
Kasi po, ano, distributor po.
Distributor kasi siya.
Opo.
Hindi niya talaga alaga ito.
Opo.
Dinidistribute niya. Pero yung dinidistribute niya ay legit na mga bata talagang RTL.
Opo.
Ayan.
So, 2,400 po.
So kumita ka ng 2,400 sa 80 pirasong RTL.
Na pinick up po ng buyer.
Ng buyer na pinick up.
Oo.
Iba pa yung usapan pag-deliver.
Opo.
Mm-hmm.
Yes po.
<clears throat> Siyempre, ibang transaction niya doon pag-deliver.
<laughs> Opo. Nagdadagdag po ako doon. Siyempre, may pagod po ako doon eh.
May pagod saka ano yun, gasolina yun.
<laughs> Gasolina, opo.
Ayan. So magkano ang total, sir?
Bali, 48,000 po lahat, sir.
Yan, 48,000 guys ang ating babayaran.
Tignan mo yung pangalan account mo.
Oh. <clears throat> Sir, tama ba?
Ayan, sir. Giancarlo Bidosa po.
Yan. Ayan guys, oh. So, ang kagandahan ngayon sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan magdala ng malaking pera. <laughs> GCash, GCash na lang, so mas safe. Di ba? Maganda lalaki pala si sir, oh, guys. Lamang lang sa akin isang paligo to. Kaya lang ang tubig na ginamit isang swimming pool. <laughs> Ayun, nawala na tuloy. Ay, sir.
Ayan, sir.
Pumasok na ba?
Okay na po.
Ayan, guys. So, successful transaction ang nangyari po sa amin dalawa ni Sir John Carlo Abedosa ng Sir Juan Agriventure. So, nag-start po kami sa hindi maganda. Magtatapos kami ngayon sa maganda.
Oo.
Yan, yun ang importante guys. May mga nasabi po ako kay sir na hindi maganda, bunsod po ng ating init na ulo. Pero at least ay ngayon naayos na natin and marami, marami po tayo natutunan sa pagbisita natin sa kanya. Ayan. O sir, bago kami paalam, baka may gusto kang sabihin.
Ayun po. Sa mga ano po, online sellers po natin, huwag po nating ano i-take, halimbawa may nasabi pong feedback yung ating pong mga buyers, huwag po natin siya i-take na magtatampo tayo or magrarant tayo as a seller. So, we make sure po na tayong mga sellers po, lalo sa online, Lagi po nating intindihin na lagi po nating sabihin sa sarili natin na ang feedback po ay good thing. Mapapa-positive man yan or negative. Pag may nasabing positive sa'yo, salamat. Magpasalamat po tayo sa taas. Pag may negative pong nabanggit sa atin as online seller, i-take po natin to as advantage para po mas mapaganda palalo yung service natin. Katulad po na nangyari sa amin, sir, hindi maganda yung pasimulan, eh ayoko pong magtatapos kami sa hindi maganda. So kaya po ako, ni-reach out ko po si sir para ma-explain yung side ko naman. Siyempre po, hindi niya naman kabisado kung ano yung nangyari sa akin maghapon. So kaya po, nag-usap na po kami and then nasettle po namin. So we learned parehas sa nangyari po.
Ayan. So sa susunod, huwag mainit ang ulo.
<laughs> Okay lang po.
<laughs> Ayan. So sir, maraming salamat. So dito na lang natin tatapusin. So ito guys, another successful transaction. Abangan nyo po yung ating mga gagawin sa ating mga additional na manok. And ibabahagi ko po sa inyo yung mga itinuro sa akin ni Sir Giancarlo. Good morning po. So nakarating na nga po yung ating mga bagong DeKalb Browns. Ayan sila. Ayan, di ko pa naayos yung mga pinaglagyan namin. Mamaya na. Ito, tingnan muna natin. So ito yung sinasabi ko guys. Pagka ganitong magtatanghali, yung trajectory kasi ng araw ay pasok na pasok sa loob. So yan, binaba muna natin ito. And then mamaya, itataas natin yan. Yan yung mga dati nating DeKalbs. Ayan. And ito, mamaya ibababa naman natin. Kasi bandang alauna, alas dos, dito naman ang trajectory ng araw. Yan. Oh, so far so good. Walang nalagas. 80 pieces pa rin guys. From kagabi. <laughs> From kagabi. Yan, ang gaganda guys. Talagang ano, mga 4 months talaga oh. 4 months talaga guys. So ito ay, ang kagandahan dito ay i-condition talaga natin ng maganda and makuha natin yung kanilang peak. Ayan. So yun, papakain tayo. Ayan, naglagay na po tayo ng strawberry juice. <laughs> Hindi, vitamins yan. Yan, strawberry juice. Yan. Yung kulungan nila ay parang ano lang oh. Sakto lang sa kanila sa ngayon ha, kasi medyo maliliit pa naman mga katawan nila dahil hindi pa sila mature talaga. So okay pa yung kulungan nila oh. Pero pag nagsi-alsahan ng mga katawan yan, parang medyo masikip. Pero anyway, kasi ano naman sila, free range naman sila eh. Gagala naman na sila dito sa paligid. Ayan, malaki-laki naman yung kanilang galaan. Ayan oh. Dito meron din silang galaan. Ayan, and then itong dito sa may harap ay galaan din nila to. Ayan. So tara guys, at pakainin natin sila. Sa ngayon ay Integra 2000 ang papakain muna natin. Susundan natin yung programa nung nasa poultry pa lang sila kasi ay Integra ang kinakain talaga nila, 2000. Ayan.
Tara natin, ang liliksi. Umiiskap po. Yan sila. Magdadagdag pa ako ng ganito guys. Bili pa ako. Ayoko kasi ng kawayan eh. Yung kawayan kasi, pagkatagalan, nangingitim na. Ito kasi ganito, madaling linisin to guys. Madaling linisin yung ganito. Unlike sa maganda yung kawayan, matipid, oo. Kaya lang in the long run, para nagkakaroon siya ng amag na itim ba. So, mas maganda na yung ganito para mas madali linisin. Yan. So sila ngayon ay dry feeding pa. Yan, pakain muna tayo. Ayan guys, so bumili lang muna ako ng 3 kilo. At mamaya na ako bibili. Ewan ko sa kung bukas ngayon. Pero ito, bumili lang muna ako ng tingi doon sa aking kapitbahay na na tindahan ng feeds din na mga panabong. Kaya lang medyo mahal sa kanya, kaya hanggat maaari, sako-sako tayo para mas makatipid tayo. May discount kasi pagka sako-sako ang binibili natin. Ano kayo? Yeah. Kaya wala tayong mic ngayon guys. Naiwan ko ang mic. Ayan. Malalakas kumain lahat guys. Magana lahat kumain. Ito sa sako ko na lang muna nilagay. <laughs> Wala, kulang pa tayo na pakain. Bibili pa tayo ng siguro mga 3 pa na gano'ng mahaba. Ayan. So, ida-dry feeding muna natin sila ngayon hanggang siguro 1 month.
Magbabacterial flushing pa tayo. And then yun, susundin nga natin yung programang ibinigay sa atin ni Sir John Carlo, yung sa kung paano mag-bacterial flushing. Ganun po ang gagawin natin na procedure sa gagawin nating bacterial flushing sa kanila. So ito, babombahin ko na rin siguro ng pagkain guys, kasi ngayon eh, ano sila eh, nasa growing stage pa sila eh. So ano, bombahin natin ng pagkain para gumanda kanilang laki. And then saka na natin medyo i-diet pagka malapit na sila mag-laying. Kasi ito mga isa't kalahati buwan pa or maximum 2 months. Yan, sa nakikita ko sa katawan nila guys, baka abutin ng 2 months kasi talagang ano pa, 4 months na 4 months pa talaga yung mga katawan nila. Yan, baka abutin pa ng 2 months. Pero maganda rito is matagal natin ito magagamit. Matagal. Ayan. And makukuha natin yung kanilang peak. Oh, gaganda oh. Yan po. Then ayan, may vitamin sila sa kanilang tubig. Yung waterer nila, meron pa naman ako dyan eh, mga huhugasan na lang siguro, magdadagdag pa tayo. Marami tayong waterer dyan na ano, huhugasan lang, mga nagamit dati. Ayan. So ito, dito guys ay ano muna, dito muna sila sa loob. Hindi ko muna pinawawalan sa labas. Ayan, para ano, ma-acclimatize muna sila. And then masanay sila dito sa loob para pagdating ng hapon, kusa na lang silang papasok. Kailangan masanay muna sila na nandito sila obi. Ito ang kanilang bahay, masanay muna sila ng ganun. Para pag pinawalan na natin sila, hindi na natin sila kailangang hulihin. Kaya katulad po ng mga thunders natin, kusa na lang po pumapasok yan doon sa kanilang kulungan pagdating ng hapon. So ganun din po. Kasi ganun din naman ginawa ko doon eh. Matagal ko ikinulong yung bago natin pinawalan. Ganun din ang gagawin natin dito. Para masanay sila dito sa loob. And then kusa na lang po silang uuwi pagka pinawalan na natin sila pagdating ng hapon. Pero ito looking good. Looking good po. Wala tayong malalakas. Okay, so alright. Ito tatanggalin ko pala to guys. Natutumbok yung noo ko rito. Oh, ito oh. Natutumbok yung noo ko dito sa mga kanto ng kawayan. Tatanggalin ko to, ibahin ko to. Ako nagagawa. Total, hindi pa naman sila mangingitlog sa ngayon. Matagal pa mangitlog yung mga yan. Tatanggalin ko muna to. Baka maubos yung noo ko eh. <laughs> Wala nang sapin eh ha. Wala na sapin eh, maubos pa eh. Nakatatlong sargo na ako eh. Ayan.
Sa video, malaki. Parang malaki, no?
Oo.
Oo.
Saka, sir, ano?
Ayan.
Mukhang hindi tayo bigotilyo ngayon.
Oo, nag-ahit ako eh. <laughs> Nangangati na ako. Ayan, si Sir Jun.
Ah, Ominga, Ominga.
Ormiga, Ominga. Yan, from Tondo, Maynila, guys. Bibili niya yung ating natirang Shamo chick. Pero ano sir, pag bibili ulit ako eh. Kasi nag-stop siyang mag-egg eh. Yung inay natin.
Ah, ito sabi ko baka
Kaya nakapahinihintay na ito eh.
eh, ah, ito ba?
Yeah. Ganda yan.
Ano kaya tingin mo dito, lalaki babae?
Parang hindi ko pa kasi ay, sa pakpak daw eh. Para lalaki sir, maiksi yung pakpak eh.
Bahala na, eh, magkakaroon ka pa naman yata eh.
Oo. Oo. Tuloy-tuloy naman yan.
Eh, kaso nangyari, di ba nakagat yun?
Ha?
Nakagat yun?
Eto, pakita ko yung tatay sir.
Ay, natakot.
Naka-recover na eh.
Sabi ko, mukhang mamamatay na yung ano, hindi ba ako binibigyan ha? <laughs> Ang laki pala talaga, no? Akala ko liliit lang sa...
Ay, yung mga dominant CC.
Oo.
Oo. Ayan.
Ah, panda talaga.
Ayan, tatay. Yung Dumpo Giant.
Ito, dumpo. Masarap to eh. Ano sa native ba?
Oo, yung pang-upgrade.
Oo.
Oo. Ayan. Naka-recover na siya. At dito tama niya eh, oh.
Oo.
Meron sa leeg, meron dito. Pero wala na na ano na.
Nakakasampa pa na, hindi pa.
Nakakagat na siya.
Ah?
Kaya lang, nakakagat na siya. Kaya lang naglimlim kasi yung hen.
Na.
Naglimlim, pinaglimlim ko. Kaya lang ano, hindi rin niya napisa lahat.
Ah.
Nabugok pa. Kaya ano yun, in-isolate ko muna. Naka ano ngayon, nakakulong doon sa likod.
Yan yung napunta sa ano, no? Liit lang yan kay Saldi.
Ha? Oo.
Lagi kong inaano yung ano mo, yung vlog mo.
Ay, thank you sir.
Oo.
Ayan, viewer pala, regular viewer pala natin si sir guys.
Lahat, pati ka. Pati pagpunta mo ng ano.
Oo. Ayan yung kinuha ko sa ano eh. Nueva Ecija.
Ano dyan na ba? Yung sabi mong totoong 4 months?
Ayan. Oo, ayan. Yan ang talagang 4 months na Dekalb Brown. 80 yan.
Ay, yung isang kinuha mo, takip na yung palong sa ulo.
Oo. Oo. Ayan talaga, mga ano yan.
<laughs> Sa mukha. Ang mga bata pa.
Mga bata yan. Sige sir, balik ko lang.
Okay, no? Siguro mga 4 na pula man.
4 na kilo sir.
Naku.
Gusto kong batiin sir para marinig ka.
Ay, binabati ko yung Kinakasama ko sa ngayon sa Mindanao. Ga, pasensya ka lang, di ako nagpaalam sa iyo ha. <laughs> Nandun din naman yung anak natin ngayon, nasa anak kong isa. Condolence ulit ha.
But, ano sabi?
A4, hintayin kita ha.
Umuwi ka ng Mindanao?
Noon pa. No.
Pero ngayon di ka masyadong umuwi.
Hindi, eh, busy pa. Eh, meron tayong pakatay sa ano eh, pakatay sa Q-Mart, eh, diretso ng makaana ng Intramuros.
Busy pa. Ano yung baboy, kambing?
Kambing yun.
Kambing.
Oo, puro kambing lang ako ngayon.
Puro kambing ano? Puro kambing.
Oo.
Namimili ka talaga ng kambing, tas
Namimili ako talaga ng kambing. Pagka wala ng kambing dun sa Q-Mart.
oo.
Minsan naman, yung si Spy, pagka merong ano, merong kambing doon, bili mo na lang tong kambing ko.
Oo.
Iniiwan ko ngayon yung ulo. Oh, sa'yo na yung ulo. Pero tulungan mo ako ah.
Oo.
<laughs> Ganun lang.
Siya na mag-aatay. Ayan, sige.
Okay, maraming salamat, Brad.
Sir, thank you, sir.
Kaibigan.
Ingat kayo.
Okay.
Yan, from Tondo pa yan si Sir June.
<laughs>
<laughs> Mainit ang biyahe, sir. Ano?
Oo.
May tubig ka ba?
Meron, sir, meron. Meron ako doon. Pero maganda yan. Nakarating ako rito, nakita ko paano ang style niya.
Oo.
<laughs> Para pag ano, umuwi ako sa amin sa La Union, magagaya ko.
Oh, ay, may ano yan. May kanal. Magagaya mo. Oo. Okay, so ngayon naman po ay magdi-deliver tayo ng 3 tray na itlog. Dito kay Pastor June Cayetano. Yan, ito po ay inipon natin ng 3 araw. Yan. 3 araw po, pero may sobra pa yan na ito. May sobra pa yan guys na 2, 4, 6, 8, 10, 11. May sobra pa siyang 11. So ito po yung 3 tray na yan, ito iiwan ko lang niya kay Ate Berna, yung kanilang kaibigan. Kasi ito po yata ay gagamitin sa kanilang excursion. Yan, meron po silang excursion mamayang gabi. Babaunin po yata nila ito. Yan. Kaya kung baka nilaga, asa masarap nilaga yan, no? Tapos swimming ka na swimming, magugutom ka, kakain ka ng itlog, oh, di ba masarap? Ayan, tara guys, deliver na, bigay natin kay Ate Berna.
Ay, na! Na!
Eh?
Ha? Oy, Erwin, wala pa akong pambayad.
Iwan, hindi, iwan ko daw sa'yo, sabi ni Pastor.
Ay, sa akin daw? Oh, wala ba si, ano, Sherry?
Oo. Hindi, dadaanan daw nila, ayos sila sa 4K.
Ah, ngayon.
4K result, oo.
Wala ba si, ano? Si Sally?
Wala, alis daw eh. Ay, yung plastic te, ano?
Ah, okay. Ano?
Okay, iwan natin. Eh, hindi, pa, ano mo na lang, kunin ko yung plastic.
Teka, teka. Ibababa ko muna kaya, Erwin.
Oo. Order ka rin ba?
Ako kailangan tong ano. Ay, yan!
Pag, bukas ka kung ano.
Yan! Etong egg, iwanan. Kaya lang, dito sa kwarto namin, baka makita niyo dalawa, ha? Padaanan ba ito nila, Pastora? Ano mo, tingnan mo.
<laughs>
Tanda na tenga niyan.
O-order ka ba?
Magkano daw?
230, isang tray.
230 daw, 230.
Ah, order. Ah?
Oy, bago itlog yan. Pagka nag-order yan.
Pwede sa ano? Kaya sa sweldo mo, pwede.
<laughs>
<laughs> Madali mo ako kausap eh. Hindi ka pa nagsasalita eh.
Oo.
<laughs> Isa, sige.
Sige po, kuha po kayo. Isang tray daw yung kanya.
Ano? Ano ba bukas? Linggo?
Sunday bukas.
Monday.
Monday.
Oh, Monday na hapon. Kasi may po-order ako sa Annapolis bukas. Tapos Monday ka. Ayan.
Kahit dito na lang po lang kila Tita Ivan.
Ah. Ikaw te, order ka ba?
Monday.
Pwede na makalakalahati.
Ah, sige, isang order daw. Ay, isang order.
Ah, isang tray.
Isang tray. Isang tray daw, oo.
Oh, sige. Ah, sige, sige. Monday na.
Thank you, thank you, Monday.
Ah, sige.
Parehas kami dalawa.
Sige, te.
Thank you.
Thank you. Ayan. I guess dito tayo sa mga thunders. Kasi may sound system <laughs> doon. Iwas tayo. Ayan. So dito tayo magtatapos. So ito po. Ito po yung ating mga thunders. Pero nakita nyo naman, productive pa rin sila. At tuloy-tuloy po ang ating benta ng brown eggs. So ito po yung mga thunders. Ito po yung mga thunders natin. Maganda na oh. Nakita nyo naman maganda. Pero ito ay mga kalas na po nung nakuha natin. Dari condition lang muna natin yan. Pero ayan, ito nga pong nakuha natin kay Sir Juan Agriventure ay talagang legit 4 months old talaga mga bata. Yun nga lang, ito sa nakita ko siguro mga isa't kalahati hanggang 2 buwan pa bago dati mapakinabangan niya mga yan. Pero at least, yan po ay magagamit natin ng pangmatagalan. Ayan. And guys, gusto nga po palang humingi ng dispensa. <laughs> Marami po nagko-comment at nagrereklamo doon sa kuha natin doon sa mini farm ni Sir Juan Agriventure. Kasi ginabi na tayo guys. Ang dahilan po kung bakit gabi na kami dumating doon, kasi ito po, napakarami ko pong alaga rito. And wala po akong tauhan dito. Yung dalawa pong sinama ko, yun po ay on call. So tinatawag ko lang po sila pagka may papagawa ako. Pero ang nagpapakain po, naglilinis po lahat dito, ay ako pa rin. One man army po tayo. Wala po tayo tauhan dito. Wala po tayong pinapasweldo na fix na nag-aasikaso po natin mga alaga. Ako pa rin yun. Kaya obligado po akong asikasuhin muna sila sa umaga. Isaayos muna lahat bago po kami nakaalis. Kaya kami po ay nakaalis na ng alas 12 pasado na. Kaya naman po pagdating namin doon ay ano na, ginabi na kami. Kaya po yung ating kuha, gawa ng cellphone na po ating gamit, wala na po tayong maayos na equipment pa.
At Android phone lang po ang ating ginagamit. Kaya po malabo ang ating kuha. So pasensya na po, pasensya na po. Pero kahit naman po nakapikit kayo, eh, sa galing po ng explanation ni Teacher Giancarlo. Kahit po nakapikit kayo, I'm sure matututo po kayo. O, di ba? Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo sa aming journey. Ayan. Malayo pero ang ganda ng lugar ng Nueva Ecija. Napakaganda kila Sir Giancarlo. So, ayan. Maraming salamat po sa mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta and sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre kay Sir Giancarlo Mendoza, ayan, thank you rin sa pagtanggap mo sa amin, sir. And sana ay magtagumpay ka sa iyong mga ginagawang innovative farming. Ayan. And syempre sa ating kaibigan na si Sir Boyet from US. Sir, maraming maraming salamat po at ingat po kayo dyan. Yan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!